Japan hindi nakapagtimpi at nagsagawa ng matinding pagganti dahil sa ginawa ng China sa kanilang teritoryo? Ito na kaya ang mag-uudyok para sa isang malawakang kagulugan sa rehiyon? Sasali na ba ang Japan sa mga bansang labis ang galit sa China? Parang may bagong kabanata ng isang matagal ng alitan. Ang Japan, ang bansang kilala sa disiplina at pagiging mahinahon, ay nag-aapoy na sa galit dahil sa paglabag ng China sa kanilang teritoryo. China, ano kaya ang magiging tugon ng Japan sa pang-aapi ng China? Ating talakayin sa ating video ngayon. Nung nakaraang linggo, naghain ng protesta ang Japan dahil sa walang paalam na panghihimasok ng China sa kanilang teritoryo. Galit at dismayado ang Japan dahil sa insidenteng ito. Hindi lang basta paglabag, parang sinadya pa ito ng China dahil dalawang beses nila itong ginawa. Ang China ay nagpadala ng isang barkong militar na sa karagatang sakop ng Japan, malapit sa isla ng Kuchinoerabu. Walang takot na naglayag ang barko ng Qing na parabang sinasabi na hindi na kami natatakot sa inyo. Ilang araw lang bago ito, nagpadala rin ng mga fighter jets ang China na dumaan sa himpapawid ng Japan. Parang sinasabi rin nila na hindi lang sa dagat, pati sa himpapawid ay papasukin namin kayo. Ganito ka-agresibo ang China ngayon sa kanilang pambubuli sa mga kalapit na bansa. Ang Japan, na kilala sa disiplina at pagiging mahinahon, ay nagpahayag ng malakas na pag-aalala at protesta. Pero ang kanilang mga salita ay parang bulong lang sa isang bagyo dahil walang pakialam rito ang China. Kasunod ng insidente, ang Foreign Ministry ay nagbigay ng matinding pag-aalala at protesta ng Japan sa embahada ng China sa Tokyo. Sinabi ng Ministry ng Japan na ang mga agresibong aktibidad ng mga sasakyang pandagat ng China at iba pa sa tubig sa paligid ng Japan ay marapat ng mahinto sa lalong madaling panahon at ang kamakailang pagpasok sa teritoryo ng Japan ng isang eroplanong militar ng China ay isang kawalang respeto sa aerial navigation ng bansa. Noong Lunes, nagkaroon ng matinding komprontasyon sa pagitan ng mga fighter jets na tumagal halos dalawang minuto matapos lumusob ang isang Chinese Y nine surveillance aircraft sa labas ng Danjo Islands sa East China Sea na binatikos ng Tokyo bilang isang seryosong paglabag sa soberanya nito. Ang lumalagong pang-ekonomiya at militar na kapangyarihan ng China sa rehiyon ng Asia-Pacific at ang pagiging mapanindigan nito sa mga alitan sa teritoryo ang talagang ikinakabahala ng Amerika at mga kaalyado nito tulad ng Pilipinas at Japan. At ayon sa balita ng Japan Coast Guard noong Biyernes, apat na barko ang kanilang nakita na tumawid sa sahangganan na teritoryo na inaangkin ng Japan sa paligid ng Senkaku Islands. Anim na minuto itong naganap at talagang naging mainit ang diskusyon ng dalawang panig. Naghain ang Japan ng protesta sa ginawa ng China. Ang unang dalawang barko ng China ang lumapit sa Taisho Island mula alas kwatro ng hapon hanggang alas kwatro at anim na minuto. Pagkatapos, ang natitirang dalawang barko ay pumasok naman sa Utsuri Island na tila walang pakialam na teritoryo na ito ng Japan. At hindi lang riyan ang nakakabigla dahil kargado ng deck machine gun ang mga barko ng China na tila handa kung sakaling magkainitan sa paligid ng pinag-aagawang teritoryo. Bilang tugon sa pagpasok ng apat na barko ng China sa teritoryo ng Japan sa paligid ng Senkaku Islands, nagpadala ang Japan Coast Guard ng mga patrol boat upang magbigay ng babala sa mga barko ng China. Sa pamamagitan ng radyo, hinikayat nila ang mga ito na bumalik sa kanilang pinanggalingan. Sa kabila ng tensyon, hindi maipaliwanag ng Japan Coast Guard kung ano ang dahilan ng pagpasok ng mga barko, ngunit makalipas ang ilang oras, umalis din ang mga ito nang walang naganap na pagtatalo o insidente sa pagitan ng magkabilang panig. Ang mga barko ng China ay nagdala ng mga armadong kagamitan, kabilang ang mga machine gun na nagbigay diin sa posibilidad ng mas mataas na tensyon sa rehiyon. Ang insidente ay naganap sa isang konteksto kung saan ang mga barko ng China ay patuloy na nag-i-intrude sa mga katubigan ng Japan, na nagdudulot ng pangamba at pag-aalala sa seguridad ng bansa. Ang Japan ay patuloy na naglalabas ng mga diplomatic protests at nagsasagawa ng mga hakbang upang protektahan ang kanilang teritoryo na itinuturing nilang bahagi ng kanilang soberanya batay sa kasaysayan at internasyonal na batas. Sa kabila ng mga pag-uusap at diplomatikong hakbang, ang mga insidente ng pagpasok ng mga barko ng China ay nagiging mas madalas na nagdudulot ng pangamba sa mga lokal na komunidad at sa gobyerno ng Japan. Matagal na rin talagang pinagtatalunan ng Japan at China ang Senkaku Islands na kung titignan sa mapa ay mas malapit ito talaga sa Japan. Ang Senkaku Islands, na matatagpuan isang daan at limang milya silangan ng Taiwan, ay isang pinagtatalunang teritoryo na inaangkin din ng China at Taiwan. Ang mga islet ay may kabuang sukat na humigit kumulang dalawa at kalahating square mile. Kamakailan, nagkaroon ng serye ng mga insidente na nag-udyok sa mga autoridad ng Japan na magpahayag ng kanilang mga alalahanin. Noong huling bahagi ng Agosto, isang Chinese military aircraft at isang survey vessel ang pumasok sa Japanese airspace at territorial waters sa paligid ng Kyushu, ang pinakatimog na pangunahing isla ng Japan.
Ang U S Ambassador sa Japan na si Rahm Emanuel ay nagtanong sa layunin ng China na nagsabing ang mga paglabag sa airspace ay tila sinadya kaysa sa hindi sinasadya. Ang mga insidenteng ito ay nagbigay diin sa pangangailangan ng Japan na palakasin ang kanilang mga hakbang sa seguridad at masusing pagmonitor sa mga aktibidad ng militar ng China sa rehiyon. Bilang tugon ng Japan rito, sinasabi na maglalaan sila ng malaking budget sa susunod na taon para sa muling pagpapalakas ng kanilang sandatahang lakas. Una na riyan ay ang paglalagay ng malaking halaga para sa pagbuo ng mga satellite sa kalawakan. Mahalagang parte ito dahil maari itong magamit upang matukoy ang lokasyon ng kalaban at magamit sa mga pag-target. Isa rin ay ang paggawa ng mga bagong missiles na kaya nilang i-launch mula sa mga submarino. Ang mga missiles na ito ay magbibigay sa kanila ng mas malawak na saklaw at mas makapangyarihang kapangyarihan sa pag-atake. Kung magkataon, mukhang maibabalik ng Japan ang kanilang bagsik sa karagatan na dating kinatakutan noong ikalawang digmaang pandaigdig. Nag-i-invest rin ang Japan ng malaking budget sa Integrated Air and Missile Defense, I A M D, para mapigilan ang mga pag-atake mula sa himpapawid. Palalakasin rin nila ang kanilang mga operasyon sa kalawakan at magtatayo ng Space Operations Wing para sa kanilang Air Force. Bali-balita rin na gumagawa sila ng maraming bagong bala at missiles ang bibilhin nila, mula sa mga anti-ship missiles hanggang sa mga air-to-air missiles. Hindi lang yan, dahil nagsisimula na silang mag-develop ng susunod na henerasyon ng fighter jet na magiging partner nila ang U K at Italy. Kasama rin ang pagbili ng mas maraming F thirty-five fighter jets, parehong ang A at B models. Magtatayo sila ng tatlong bagong multi-role frigates para mapalakas ang kanilang navy at bibili sila ng dalawang sasakyang dagat na nilagyan ng Aegis system bilang kapalit ng land-based Aegis Ashore system. At ang isa sa pinaka-inaabangan ng lahat ay ang pagtutuloy nila sa pagbabago ng kanilang Izumo-class helicopter carrier para maging aircraft carrier na kayang mag-launch ng F thirty-five B fighter jets. Papalakasin rin nila ang kanilang Ground Self-Defense Force, lalo na sa mga isla sa paligid ng Japan, para maprotektahan ang kanilang teritoryo. Ang lahat ng ito ay nagpapahiwatig na ang Japan ay naghahanda para sa isang malaking pagbabago sa kanilang military strategy. Dahil sa galit nila sa China ay hindi na sila basta-basta na mananahimik na lang. At ngayon nga ay naghahanda na rin para sa mas malaking kaganapan sa rehiyon.
Kaya naman, ang Japan ay seryosong nagpapalakas ng kanilang militar. Para bang naghahanda sila para sa isang malaking digmaan kung sakaling ang lumakas ang presensya ng China sa rehiyon. Kamakailan lang, ang Japan ay nagdeklara ng pinakamalaking budget para sa kanilang militar sa kasaysayan na nagkakahalaga ng walong punto limampu't apat na trilyon yen o halos limampu't siyam punto pitumpu't anim na bilyong dolyar. Ito ay pitong punto limang porsyento na mas mataas kaysa sa nakaraang taon. Ang pangunahing layunin ng Japan, magkaroon ng kakayahan na makaganti sa mga kaaway, lalo na sa China at North Korea kung sila ay aatake. Para magawa ito, bibili sila ng apat na raan Tomahawk cruise missiles mula sa Estados Unidos. Ang mga missile na ito ay kaya nilang abutin ang mga target na nasa loob ng isang libo't anim na raang kilometro. Hindi lang iyon, gagawa rin sila ng kanilang sariling anti-ship missiles na kaya nilang i-launch mula sa lupa. Ito ay ang Type twelve na kaya nilang abutin ang mga target na nasa loob ng isang libong kilometro. Parang sinasabi ng Japan, hindi kami magpapatinag, handa kami makipaglaban. Ano kaya ang magiging tugon ng China at North Korea? Ang lahat ay nasa rehas ng malaking laro ng chess na ito at ito ang dapat natin abangan sa susunod na mga araw. Ikaw mga kaalam, ano ang masasabi mo rito? Comment down below ang inyong reaksyon.